Hello po sa inyong lahat. Gusto ko lang po ibahagi ang aming inayos po na landscaping. Ito po yung tinanim po namin. Kamuning. Ayan mga guys. Tapos ito po, kenti. Ayan, pikara nakatanim po sa kawa. Busida. Ayan po nakatanim po sa kawa. Ayan. Tapos sa uh, tinaniman po namin na red siam yung ibaba po. Itong kabilang planter box po, kamuning din po mga guys. Ito pa rin po ay harap po ng bahay. Ayan, kitang-kita nyo naman po, babaybayin po natin. Ayan, tutor ko po kayo. Ayan, mga guys. Ito po yung Golden Duranta po. Dito rin po sa loob. Ayan, ayan mga guys. Ayan po yung sa harap po ng bahay yan. Sa may parking area. Drop zone po. Ayan. Kitang-kita nyo naman po, Golden Duranta po yung nakatanim. Ayan, itutur ko po kayo sa aming ginawa mga guys. Ayan. Ito po yung sa labas po ng bakod. So, ayan po yung karsada. Ang tinanim po namin ay maki. Ayan mga guys. So, kitang-kita nyo po na ganyan yung pagitan para po paglaki ng maki ay sakto po sa lubong. Hindi po siya crowded. Ayan. So, ayan. Babaybayin po natin yung harap po ng bahay. Ayan. Ayan guys, ito po yung ginawa po namin dito sa Dasmariñas Village, Makati City. Ayan, kaya Mama Bernice. Ayan mga guys. So, tatawid po tayo sa gate. Ayan, sa kabila, meron pa pong konti. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo naman po. So, pagkatapos po niyan, punta tayo sa loob. Ayan po, hindi pa po tapos yan mga guys.